So isang mapagpalang araw po sa lahat. So good morning mga ka-farmers. So welcome po ulit dito sa ating channel. Ngayon ng araw mga ka-farmers ay nag-harvest kami dito sa sa aking talungan and doon. Bali <clears throat> mahigit na 6 months yung edad ng aking talong. So hindi na rin mabilang mga ka-farmers kung mga nakailang pitas na rin ako dyan. So wala na tayong update. And so nag-update din ako kahapon na sa pagtanim namin dito. And tapos na rin to tamnan. At kagabi lang natapos. Dahil nirush nga namin mga ka-farmers, no, dahil ngayong araw ay pitas namin. So <clears throat> i-update ko na rin po kayo mga ka-farmers dun sa ano no, sa pinipitasan namin. Sa ngayon ito po yung napitas, isang basket pa lang nadala ko. And balik ganda na naman mga ka-farmers yung kanyang mga bunga. So medyo maliliit lang nga lang, no. Hindi siya masyadong malalaki pero mas okay to siya at gumanda yung kanyang mga bunga. So may makikita tayong mga magugulang dahil nung nakaraan ito hindi ito nakita. So ngayon lang napansin. So, ayan mga farmers, at may mga lumalabas din na bunga niya na class A at saka matatambok. Tulad nito mga farmers, oh, ang ganda ng mga bunga niya. So okay, tamang-tama lang mga farmers yung harvest namin ngayon, no. Hindi naman masyadong marami. Di po tulad kasi na bata pa yung talong, talagang marami siyang mamunga at saka quality. Ito kasi yung talong ko mga farmers, hindi na rin kasi updated yung abono. <clears throat> Ganon din sa pag-spray, minsan isang beses sa isang linggo na lang po ako nakapag-spray mga farmers dahil sa <clears throat> minsan na dami tayong ginagawa o hindi tayo makatiming sa tiyempo. So ito mga farmers at ayan yung tanim kong sitaw, ano, lumalabas na rin siya. At yung karugtong nito ay ampalaya. So yung iba dyan hindi pa nakalabas, pero yung iba meron na, may mga dahon na na lumabas sa lupa. So yung dalawang plat naman dito mga farmers ay ito po yung pipino. So ayan, nagtanim na rin ako dito ng pipino. Yan, nakapansin nyo, pipino po siya. So dito, <clears throat> bali yung butas niya kasi mga farmers ay sa pinakatabi. And tulad po nito, sitaw po ito sa side niya. Tapos double row siya. Yung sa kabila ay sili. Ayan mga farmers, oh, maliit, maliit pa kasi yung punla na itinanim namin. So sili labuyo po yan mga farmers. So parang <clears throat> dalawang klase yung tinanim dito, sa kabila sitaw, sa kabila sili. So sayang din naman kasi mga farmers yung space kasi 4 feet po yung plastic mulch na ginamit ko dyan. Kaya Yung pinaka double row niya ay yung sili at sa kabila yung sitaw. <coughs> Yan, ito mga ka-farmers, yung kalahati ng talong na pinipitasan namin na to ay yung <coughs> huli kong itinanim. So yung edad nito ay lagpas na 3 months or papasok na po siya sa pinaka 4 months. At dito naman yung sa kabila, yung <clears throat> last year ko pa ito itinanim. Ito naman yung sinasabi ko na 6 months na siya mga farmers. So bali kahapon, <clears throat> nagmower ako dito, hindi natapos dahil umulan na. Yan, mapapansin nyo parang gubat na siya mga farmers. Dahil wala na po siyang daanan. Yan. Bali ito yung kapartner ko, nag-harvest. Yan, ito yung mga itsura niya mga farmers. Oh. Ayan. Wala na nga talagang daanan. <coughs> Naay lang kagid gawa mo buklas ka agang lubyok. Ibutang la basket mo kag widan la kag buklasan. Pirisayin baka mabughat.
Alalal.
<laughs> So marami mga ka-farmers yung maliliit niyang bunga. So tama lang to sa Friday dahil Martes po ngayon. Eh, di ba? Ngayon lang garulog mga bukad na. Ayan, oh. So maliliit siya mga farmers. Marami siyang maliliit. Ayan. So yung napansin ko lang mga farmers, kapag nagkaedad na po talaga <laughs> yung talong, pabugso-bugso po yung kanyang bunga. So may time na kakaunti lang yung mapipitas, may time talaga na bumubuelo ulit siya. Kumukuha siya ng buwelo. So ewan ko lang talaga, no, baka yung isa ring na dahilan, no, hindi kasi update yung abono. So nakaraang abono ko dito mahigit isang linggo na, ano siya, granules. Side dress yung ginawa ko dahil sabi ko, panay naman yung ulan, kaya sinide dress ko siya. Yan mga farmers, oh. Nawala na yung daanan. Isa pa, <clears throat> wala kasi itong balag. Ilan lang ditong plat na nilagyan ko ng balag, kaya ito, kaya ganito yung nangyari. <clears throat> Halos hindi na makita yung gitna niya. So ayan mga ka-farmers, tuloy ko lang muna namin yung pag-harvest. Update ko lang po kayo mamaya kung gaano po yung karami yung napitas namin dito. Tapos na rin kami mga ka-farmers mag-harvest at nagka-classify na kami. Binubukod na namin yung pinaka class A at saka class B hanggang sa reject. So hindi masyadong marami yung pitas namin din ngayon mga farmers. Siguro mga Friday doon ulit bubuelo.
Ayan, ito po yung pinaka class A niya mga ka-farmers. Oh. Ayan, hindi naman masyadong mataba, at least maganda siya. Maganda yung kanyang mga quality. Ayan, <clears throat> siguro tingnan natin, mahigit lang to mga 50 kilos mga farmers yung kabuuan na pinitas. So ito yung pinaka-reject niya. Ayan. So nagmawar kasi ako kahapon, yan natamaan, at saka yung mga magugulang niya. So ito naman yung pinaka-ara-ara niya o yung pinaka maliliit. Ayan, bukod na yan siya mga farmers. Ganyan kami mag-classify. So ito yung pinaka ano niya, class B. Ayan, mapapansin nyo. Yan po mga ka-farmers yung class B. At ito naman yung class A. Ayan, maaga kami ngayon natapos. Di tulad ng mga ibang araw na pag-harvest namin ay ginagabi kami. Masyadong gabi yung bago matapos. Update ko na lang ulit kayo mga ka-farmers mamaya kung mga ilang kilo ba yan talaga yung napitas namin. Bali natapos na rin mga ka-farmers yung pagpapaking namin. So ito, ang sa sako ay nasa 20 kilos, plus ito naman yung 35 kilos. So ito yung 20 sa baba at saka 15. So 35 plus 20, so bali 55 kilos. At ito naman yung 35, another 35 kilos mga farmers, no. So bali ano ngayon, 55, 60. So nasa 80 kilos po mga ka-farmers yung napitas namin ngayon sa lahat. So ito po yung reject niya. At yung pinaka RR niya naman ay ito. Ayan, pwede ito gulayin mga farmers, no. So dadalhin namin sa bahay at pwede yan magulay. So ganyan lang mga ka-farmers karami yung napitas namin, nasa 80 kilos sa kabuuan na yan na bali nasa 1K kapuno. So kung mapapansin nyo, talagang kaunti lang yung napitas namin mga farmers dahil sabi ko nga, galing kasi yan sa ano, siyempre ibig sabihin mga farmers, kakaulan lang po dito sa amin, kaya parang nagpa-recover na rin ako yun dyan. And so kung sa mga napansin nyo sa mga upload ko mga farmers, marami akong napipitas dyan dahil ngayon sabi ko bata pa. At pabugso-bugso na rin yan dyan mga farmers yung napipitas ko. So hindi naman as in na marami. So okay na yan mga farmers, no. Importante may mapagkukunan <clears throat> ako na panggastos dito sa mga bago kong tanim. At kahit konti-konti lang, at least meron. So ito mga ka-farmers yung ano, update ko na rin po itong tanim ko na okra. Ayun, mapapansin nyo mga farmers, oh. Ayan, tumubo na. Ayan, kita na rin naman sa gitna ng tudling. Yan, oh, maganda na yung tubo niya mga ka-farmers, no. Simula po nung itinanim ito, June 5, so 10 na po nga, ay 11 na po ngayon. So pang 6 days na. Pang 6 days na, bukas na magwa 1 week. So ayan na po yung itsura niya mga farmers, no. Kitang kita na. So hindi pa yan pwede abunuhan. So dito naman mga farmers sa ampalaya, sa itinanim ko na Galaxy Max F1. Ayan na, unti-unti na rin po sila mga farmers nagsilabasan. Ayan. So halos sabay-sabay na yan. So kailangan na i-ready na to yung pangbalag dito para ano na, hindi na masyadong maipon yung trabaho. So yan lang po mga ka-farmers at uwi muna kami ng almusal at pagbalik namin tricycle na yung dala ko kasi papunta kanina dito motor. At hakutin na lang namin yan at saka i-deliver. So maganda to at natapos namin ng maaga. Ayan na, maraming salamat po sa sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.